Sa paggunita po natin sa kanyang pagdadalamhati, ano, pagluluksa, na andito yung mga ang nanay na lumuluha, ang nanay na malungkot na malungkot ang mukha, ang nanay na parang siyang walang gana, ang nanay na bagsak ang katawan, ang nanay na wala nang mailuha, ang nanay na lubos na nagmamahal pero nawala ang kanyang minamahal. Sa pagbalik ng ating Panginoong Kristo sa kanyang muling pagkabuhay, na andun pa rin naman po bumalik ang kanyang masayang mukha. Kung mapapansin niyo po sa kanyang imahe na lumuluha siya, pero merong anggulong nakangiti po rin siya. Yung ngiti po niyang iyon ay nangangahulugan na salamat, nagtagumpay ang aking anak sa kamatayan. At sa pagtatagumpay ng kanyang anak sa kamatayan, naligtas ang lahat. Ang inang nagdadalamhati, sabayan po natin, samahan po natin, makidilamhati din po tayo. Dahil sa kabila ng ating pagdadalamhati, kasabay ng ating mga, ng ating mahal na ina, sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo, tayo rin po ay isinama, ano po, na magiging maluwalhati, masaya, at magiging maunlad.